Good morning at uh, medyo tinanghali, no, yung uh, basura natin. So dati-dati ganitong oras simot na, no. So ngayon, no, kararating lang ng truck mga kababayan. Pero nasa ayos lahat, sistema, nasa sistema lahat yung uh, ano, at uh, hindi nila iniiwan dito yung uh, mga basura, no. Nakalagay lang sa mga kare-kariton yung kanilang mga basura at uh, talagang uh, pinagtiyagaan nilang uh, antayin yung pagdating ng truck. So yan, uh, unti-unting nagdadatingan yung mga truck ng uh, basura, no. Pero maliit itong uh, truck na ito na dumating. Sabayan na natin yung pagdating ng uh, ibang truck. Medyo marami-dami tayong basura ngayon pero nasa sistema lahat, no? At saka ito, pinagkakalawit na ng mga pulis itong mga ano na ito. At uh, no, uh, trabaho na dito, nag ano, o hindi pa rin sila umalis. Yan.
Ang pakialam, kahit makita
Kailangan lang talaga uh, may uh, police visibility tayo.
Kanina, konti lang basura ko, ang dami naglagay ah.
<laughs> Ba't naubos yung truck, boss?
Ang dami, dami naglagay eh.
<laughs> Oh, yung mga maliliit na, no?
Oo, yung ano.
Medyo tinanghali yung mga truck natin, no? Pero okay naman at uh, walang nag-iiwan ng basura. Talagang binantayan bawat ano yung uh, kanilang mga basura, no? So ito, nakahilira yung uh, kare-kariton, no? At uh, handa silang uh, antayin, no? Kung anong oras darating yung ano, uh, yung uh, truck ng malaki, no? Kasi isa lang ng uh, truck na ito na maliit. So hindi ito magkakasya dito, itong mga basura na ito. Pero okay naman, nasa sistema lahat at uh, nakakarito-kariton. So automatic na na sinasali na dyan. <clears throat> Oh, nagkakalat. Ano, nakailira na yung mga kariton nila. Pero hindi yan magkakasya sa isang truck.
Kailangan mga dalawang truck na medyo malaki. So, ayan na, dumating na yung malaking truck. Uh, pupunto yan dito sa ating kinalalagyan. Ayan na, ah, sigawan na sila eh. <laughs> Ayan na. Oo, kakalat. Ayan na, no, papaliko na yung uh, isang truck na malaki. Pero dito, wala nang basura dito. So, natatanaw na natin yung nagpa-flashing doon sa dulo. Medyo tinanghali sila ngayon mga kababayan. So, itong uh, dalawang truck na ito, kukulangin pa ito. Oh, daming ano, nakapila na nag-aantay ng truck. Mabilis lang to. Kasi salin-salin lang. Ayan. Nakabuntot na kaagad yung ano, yung uh, may karga na rin tong truck, no. Uh, medyo nakakalahati na yung uh, laman.
Pila-pila na. Pero hindi pa ito, no? Kukulangin yung isang truck na ito. Boss, ba't tinangali yung truck natin ngayon? Ha? Kukulangin to, no? Kulang yung dalawang truck na yan. O, ito, no? Medyo lumuwag na dito. Ayan, so ayan, no? Ah, halos maubos kagad yung uh, mga uh, sa kariton na ito, oh. Ayan, oh. Dalawang truck lang na dumating. Kaliwa't kanan. Oh, medyo papuno na rin yon. Ibig sabihin, kung uh, may darating na truck, ubos na ito. Kung may darating na isa. Ah. Maring uh, may matira dito pero kukunti lang. At uh, sinusunod naman kagad ng ating mga D P S na uh, wawalisin, no? Kaya walang nagkakalat. Automatic kagad. Smooth nila kagad yung mga nalalaglag, no? Nalalaglag.
So pang uh, ano natin ngayon, pang fourteen days ni Yorme. So uh, mayroon tayong uh, naabutan na basura, no? Ayan. Pero mabilis naman nilang naisasalin dito sa mga truck, no? At uh, hindi iniwan, nasa kare-kariton lang. Uh, uh, itong ano, uh, yung uh, mga nangangalakal dito, no? Kikipagsabayan pa rin. Pero tumutulong sila sa pag-handle uh, ng basura, pagtatapon. At uh, sinasabay nila yung uh, mga ano, yung mga pwede pa mapakinabangan, so kinukolekta nila, no? Kaya naman na uh, gano'n, uh, sumasabay sila diyan dahil uh, hindi sila pwedeng magkalkal kung habang uh, nasa kariton pa yung mga basura kagaya nito, no? At ayan, uh, sinasamantala nila, no? Sinasabayan nila yung paglagay dyan sa may truck at uh, kinukuha yung uh, pwede pa mapakinabangan. No? So medyo ano na, no? Medyo puno na itong uh, truck na isa. So kailangan talagang uh, isang truck na wala pang laman kasi ito pagdating dito may laman na. So ayan po yung ating uh, update ngayon dito sa may uh, Divisoria. Magandang umaga. Maraming salamat po sa napadaan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload. Maraming salamat po.